Kaninang umaga nga pag alis ng aking mga magulang ay binilinan nila ako na sumunod daw ako sa bukid. Mag-harvest nga daw kami ngayon ng mga maliliit na sitaw na tinanim nila. Tinatamad na nga sana akong sumunod dahil medyo mabigat yung pakiramdam ko. Tapos ay sobrang init pa ng panahon ngayon. Tapos bigla akong naalala na kailangan ko nga pala ng content. Wala na akong video na mai-upload ngayong araw. Kaya eto, tara, samahan niyo ako sa bukid. Pagdating ko nga ay may mga naka-plastic ng gulay na na-harvest si mama.
Puro gulay.
Tapos dun sa kalan ay may inihaw siyang tilapia. Para siguro sa aso to. Dahil nga sadyang mapangtukso yung amoy ng iniihaw ay ayan, tig-isa na lang kami ng aso.
Lalaki na amin. Hindi na lang nagsalay.
At ito si mama, nagtatali na siya ng mga napitas niya na sitaw.
Kas kanito? Gilid doon ang paganyan at papaganon lang ang napitasan ko. Ang pagitna at saka gilid na papaganito din. Hindi, hindi. Pero
Ngayon ay mag-harvest tayo ng sitaw. Pagdating ko kanina, nakapag-harvest na si mama ng isang timba nitong sitaw. Ito yung mga bago nilang tanim. Eh, yung gilid pa lang daw yung na-harvestan niya. Kaya, ayun, mag-harvest tayo. Ayun, napuno na natin timba. Ayun pa si mama, namimitas pa. Ayan ang sitaw.